Ito po, nandito na po kami sa Karpa. Dito po kami sa pinakamalapit. Yan po, bababa na po namin. Hindi ko malang ko itong mag-asawa po ito. Laban ito po na aksidente sa ginagawang kanal. Yan po sa may tapat ng sa Bagong Barrio, Grace Park Street. Ayan o. Sige, oh, ayan, nakababa na po. Tatabi lang po tayo. Ayan po, ito naman. Ito po kasama ko ang tanod ngayon. Dalawa po yan, si Dilima po, nandun sa loob. Naghatid po na, inatid po yung pasyente. Ito po yung isang kasama na, ano, ayan. Hanggang sa kinuha ko namin yung pasyente sa kalsada, kasama ko ito. Hanggang sa hinanap po namin. Ito na po kakarpa to. Yeah. Ayan, antay-antay lang ho natin. Ayan po. Nandito po kami sa karpa. Ito yung kasama ko. Nawala po yung dalawa kong kasamang tanod. Saan nagpunta? Ere po. Ito po yung kasama ko si patrol natin. Ayan, si Piarto po. Wala po namin dito yung na-aksidente sa ginagawa pong kanal dyan sa Grace Park. Dalawang mag-asawa. Biyak ho singit nung lalaki, saka po biyak din daw ang dila nung babae. At saka ang dami ng tama sa katawan. Ano yung, ito yung ano, ang dami pong, lalabas na po. Sige pa. Sandali lang po. Sandali lang, lalabas. Ayun po yung kasama kong dalawang tanod, nagutom po. Ayun, nagbibilang po ng barya yung kasama ko namin tanod na dalawa. Si Dilima, saka si Jason po. Ayan. Dalawa ko pong tanod na kasama. Kaya pala nawala, nagugutom po pala yung dalawa. Hindi pa kami kumakain. Ayan po, hindi pa kami kumakain ng hapunan. Eh, aksidente nga po dyan dito sa Grace Park. Sa Grace Park po, na aksidente. Biyak po singit ng lalaki. Dito pa namin dinala sa Karpa District Hospital. Ayan po, ano po. Hinahanap ko lang po yung aking dalawang tanod. Nandun po pala sa Ihawan. Sige po, mamaya uli. Uli, ayan po, sige po, mamaya pa po. Hospital na pinagdala namin, mga kaibigan. Dito po sa Karpa. Ala ko, hindi ko na-picturean yung pasyente nung sumakay sa akin. Kapurano eh. Ayan po yung ano. Hindi ko po na-picturean.
Naka-video naman.
Ayan, ayan. Kasama namin tanod. 09.